Sa isang eleganteng restaurant sa Capitol Drive sa Balanga siya dinala ni Obet. Pumwesto sila sa isang pandalawahang mesa sa isang sulok. Very cozy ang ambience ng restaurant na iyon at ang romantic atmosphere ay pinatingkad ng isang saxophonist na nasa isang maliit na stage sa isang panig ng restaurant. Si Obet ang hinayaan niyang umorder ng kanilang pagkain. Stir-fried shredded beef with ginger, noodles tossed with meat and vegetables, velvet chicken and mushroom soup, at chilled mixed fresh fruits. Mango juice ang kanyang drinks at beer naman ang kay Obet. Nag-request pa si Obet ng isang flower vase na mayroong three red roses. Ang lakas-lakas tuloy ng kabog ng kanyang dibdib. O kumain na tayo, nakangiting sabi ni Obet. Kumain sila. Hindi niya inaasahang magiging very attentive sa kanya ang lalaki at napapansin niyang pandalas ang sulyap nito sa kanya. Alam niya dahil pandalas din naman ang sulyap niya sa lalaki. Napakagwapo kasi ng lalaki at ang simpleng pagsulyap dito'y nagbibigay sa kanya ng kasiyahan. Paano mong nalaman ang sa amin? Tanong niya maya-maya nang matagal na silang kumakain. Ibinaba ni Obet ang hawak na baso ng beer. Di ba sinabi mo sa akin na taga-Orani ka? Well, kahapon pa ako dito sa Orani. Nagtanong ako sa opisina ng simbahan ninyo kung may kilala silang Meriña na nananahi ng damit ng Birhen. Ayun, nalaman ko na member ka rin pala ng choir kaya doon ako tumimba, sumimba para makita ka. Taga saan ka ba? Hindi ko na itanong na magkakilala tayo sa Divisoria. Taga Cavite ako, sa Indang. Cavite, gusto niyang mapangiti sa naisip. Imagine, dinayo pa siya nito dito para lamang anyayahang mag-dinner. Ang layo mo pa pala. Kung kahapon ka ba dito, saan ka tumutuloy? Dito sa Balanga. Naka-check-in ako sa Samat Hotel. May kakilala ka dito sa Balanga? Wala. May nakapagsabi lang sa akin na kung balak ko magstay dito sa Bataan, dito ako sa Balanga mag-check-in. Sa Samat Hotel nga. Bakit may balak ka bang magtagal dito sa Bataan? Ngumiti ito at saka sumubo ng karne. Sinundan niyo ng tungga ng beer. Meron. Bakit? Kinakabahan niyang tanong at na-excite ang kanyang puso sa naiisip na dahilan ng lalaki. Well, mayroon akong mission dito eh. Anong mission? Sa akin na lang muna iyon. Dismayado siya, pero hindi siya nagpahalata. Sumipsip siya ng mango juice sa straw. Kung magtatagal ka dito, paano ang, ang trabaho mo? Wala akong trabaho dito, Meriña. Actually, kararating ko lang galing sa States. Magbabakasyon ako dito ng isang buwan. At nakakaisang linggo na ako dito. Napatango siya. Marami pa silang napagkwentuhan habang tinatapos nila ang pagkain. Matapos kumain ay nagpabalot pa ng pagkain sa Obet para daw may maiuwi siya sa kanila. Nahihiya man ay hindi siya nakatanggi dahil sa mapilit ang lalaki.
Inihatid siya nito sa bahay pero hindi na ito tumuloy pa. Nagpakita lang ito sa mga kasambahay niya at nagmamadali na ring umalis. Pero nagpaalam itong dadalaw sa kanya sa susunod na mga araw. Na agad naman niyang tinanguan. Nang gabing iyon ay mahiga siya sa ay kinulit siya ng pamangking si Joanne. Ano tita, nagtapat na ba siya sa'yo? Tanong nito. Nakaupo ito sa gilid ng kanyang kama habang nagpapalit naman siya ng damit. Tumigil ka nga dyan, hindi naman nanliligaw sa akin yun eh. Magtatapat. Sus, doon na rin pupunta yun tita. Kita mo nga at sinundan ka pa dito. Eh ang layo-layo pala ng pinanggalingan. Tita, pag nagtapat huwag mo nang pakakawalan ha. Che, lumabas ka na nga at hindi ka na nakakatuwa. Tumayo na si Joanne at nagmamadali ng lumabas. Nahiga naman siya at hindi niya maiwasang hindi mapaisip nang mapangalala niya si Obet. Naisip niya ang sinasabi na magtatagal ito sa Bataan. Siya kaya ang dahilan, siya kaya ang misyon nito. Napangiti siya sa isiping iyon at nakausal siya ng dalangin sa mahal na Birhen. Sana siya na ang dahilan ng pagtungo ni Obet sa Bataan. Bandang tanghali ng sumunod na araw ay nagsimula ng magtrabaho si Meriña katulong ang kanyang dit si Minda at ang pamangking si Joanne. Kinakabitan nila ng mga bits ang damit ng Birhen. Aligaga siya, pandalas ang sulyap niya sa pinto. Naiisip kasi niyang baka dumating si Obet. Alam na nito ang bahay nila at may sasakyan naman ito kaya madaling-madali siyang madadalaw nito. Hindi naman siguro magtsatsaga ang lalaking mahiga na lang maghapon sa kwarto nito sa hotel. At dahil siya pa lang naman ang kakilala nito sa Bataan, tiyak na pupuntahan siya nito para hindi mainip sa maghapon. At iyon ang kinasasabikan niya, ang pagdalaw ng lalaki. Bigla siyang napasigaw, tinginan sina Joanne at Ditsi Minda nang may pag-aalala. Natusok siya ng karayom. Malalim kaya agad dumugo ang daliri niya. Ano ba ang nangyayari sa iyong babae ka? Tanong ng kanyang ditsi. Hindi ka nag-iingat. Kumuha siya ng bulak at alkohol at pinahiran ng dugo sa daliri. Ay naku, Tita Minda, tiyak na iniisip niya si Obet, singit ni Joanne. Agad niyang pinandilatan ang pamangkin. Sus, totoo naman eh. Kanina pa kita napapansin panay ang tingin sa may pinto. Chismosa ka talaga, sabi niya sa pamangkin at saka nagbalik na sa ginagawa. Kauupo lang niya siya namang paghinto sa harap ng gate nila ng isang kotseng kilalang kilala niya. Naku, dumating si Myla. Masayang bulalas ni Joanne. Agad niyang kinurot sa singit ang pamangkin. Nakita niyang bumaba sa sasakyan ang lalaki nang ganap ng maitigil ang sasakyan sa gilid ng kanilang bahay. Tumayo na agad siya para ito ay salubungin. Nakangiti na agad ito sa kanya. Magandang umaga, bati nito. Magandang umaga din. Halika sa loob. Isinama niya ito sa loob.
Good morning, Joanne. Ditsi Minda. Bati nito sa dalawang dinatnan sa sala. Gumanti naman ng ngiti ang dalawa. Agad niyang ipinagtimpla ng juice ang lalaki. Napasyal ka? Tanong niya nang magbalik na siya sa ginagawa. Wala akong magawa sa hotel eh. Wala rin akong makausap kaya naisip kong pumasyal dito. Hindi ba ako nakakaabala sa inyo? Ay hinding hindi, Kuya Obet. Agap ni Joanne na parang gusto pang kiligin sa pagkakatingin sa lalaki. Iyan ba ang damit ng Birhen? Tanong nitong matamang nakatingin sa kanilang ginagawa. Oo, ito yung binili naming tela sa Divisoria. Natatandaan mo? Ah, oo, oo. Ganyan pala iyan. Nagsimba ka kahapon, hindi ba? Nakasuot ng Birhen sa altar, kami ang may gawa niyon. Sino naman ang magpapagawa sa inyo? Kung sino-sino, mayroong taga-ibang lugar pa na nagpapadamit sa Birhen. May isa ring taga kabilang bayan. Sa Hermosa ang taon-taon nagpapagawa rin, para bang panata na niya. Ganoon pala. Mapaghimala kasi ang patron namin iyan, kaya kilala iyan kahit saan. Naku, kapag nadayo ka rito kung pista, makikita ko mo kung gaano karami ang tao nagpupunta dito. Pati kamo taga Maynila nagpapadamit din sa Birhen. Oo, kasi iyon napunta yata dito sa amin at nakasimba. Meron yatang hiniling sa mahal na Birhen na natupad naman. Kaya hayon, taon-taon nagpapadamit siya sa Birhen. Napangiti si Obet. Magkano naman ang halaga ng isang damit? Inaabot ng twenty-five thousand, pero magandang maganda na iyon. Katulad niyang ginagawa ninyong iyan? Tanong ni Obet na nakatingin sa nakaladlad na damit na nilalagyan nila ng beads. Oo. Saglit na nawala ng kibo. Inubos nito ang Diyos. Ang babait naman ninyo. Bukod sa gumagawa na kayo ng damit ng mga santo, kumakanta pa rin pala kayo. Ngumiti lang siya sa lalaki. Pero mahusay ang inyong choir. Buhay na buhay. Narinig ko kahapon eh. Salamat naman at nagustuhan mo. Sagot ni Ditsi Minda. Di palagi din kayo nagpa-practice. Once a week lang. Mamayang gabi nga, may practice kami. Talaga? Oo. Maaari kaya akong sumama sa inyo. Wala rin naman kasi akong gagawin. Mamayang gabi eh. Wala naman akong hilig sa T V. Aba sige, tamang-tama habang naririto ka, sumali ka na sa amin. Kulang na kami sa miyembrong lalaki. Natawa si Obet. Mahilig ako sa kanta, pero yung kanta walang hilig sa, kan- sa akin. Nang magpaalam ito at nangakong babalik sa hapon para sumama sa kanilang practice ng kanta.